Papakita ko sa inyo yung tanim kong bell pepper, sili. Eto, hinog. Ayan, daming bunga oh. Bell pepper, saka alokbati, saluyot. O may mangga rin, tanim nung may-ari dito. Boss ko, tanim nila siguro to. Mangga. Ito naman sa akin, malunggay, saluyot, sili, bell pepper, alokbati. May siling labuyo din kasi mahal na ang siling labuyo ngayon. Ayan o, maliit pa lang siya. Pero namumulaklak na. Ha. Diba? Okay na yan, diba? Ah, yun lang.